Nay, asan na po ba kayo? Marami pa po akong tanong at gustong sabihin sa inyo. Kaya sana ho, mag-cross na ho yung landas natin. Kaso, gusto niyo pa rin po ba akong makita?
Emily, anak. Gustong-gusto na kita mayakap. Makasama at mahalikan, anak. Magmula nang iniwan kita sa tatay gani mo. Walang araw na hindi kita naisip. Kahit yung araw na sinabi sa akin na umuwi ka at pinaniwala ako na patay ka na. May parte sa puso ko na ayokong bumitaw. Kasi naniniwala ako na may darating na milagro. At makakasama na kita.
Sabi po nila walang himala. Pero sa dinami-dami ng pagsubok at panganib na pinagdaanan ko, ituturing ko na pong himala na buhay pa rin po ako hanggang ngayon. At malinaw na sa akin kung bakit, dahil nakatakda po tayo magkita at magkasama.
Sana nga, anak, dumating na ang panahon na yon na magkasama na tayo. Dahil sa bawat araw na lumilipas, mas lalo ako nananabik sa iyo, anak. Ngayon na alam ko na malaki ang pag-asa na buhay ka. Di ako titigil sa maghanap sa iyo, anak. Kahit anong mangyari. Kahit anong maging kapalit.
Nay, sana mapalitan na po ng tuwa at magagandang alaala kasama ka ang lahat ng lungkot at paghihirap na dinadanas ko sa buhay ko. Ikaw lang, Nay, sapat na para mabuo akong muli, lalo na wala na si tatay. Nay, mahal na mahal kita.
Mahal na mahal kita, anak.